Kayo po ng aming nabanggit, ito na po, kasama na namin sa loob ng studio, Attorney Jimmy Bondoc, isa pong musician, isa pong uh, marami, naku, ang dami. <laughs> At ngayon po ay nalaman natin, isa na rin po palang abogado. Attorney Jimmy Bondoc, magandang hapon po sa inyo.
Magandang hapon po, Ka Jen, Ka Benny, Ka Nelson. Salamat. Thank you for having me here. Salamat po.
Oh, curious lang kami, kailan po nagsimula yung pagiging, kasi ang alam namin, songwriter, um, composer po kayo.
Mm.
Hindi namin alam na, ngayon lang namin nalaman, abogado rin po pala kayo, ha?
Opo, nag-aral po ako habang pa- nasa pananungkulan sa PAGCOR. So for the entire uh, six years yung sa PAGCOR, syempre sa termino ni Pangulong Duterte.
Okay. Oo. Oo.
And in the middle of that, ako po ay nag-aral ng abogasya. Naging abogado last year.
Ayun. Oo, oo.
Mm. <laughs>
Buti na isingit nyo sa kabila ng, siyempre, alam nyo, minsan pag nasa entertainment industry, parang wala nang ganong oras sa ganyang, di ba, mga ganitong bagay eh.
Opo, ang natuklasan ko, mas madali pang mag-aral ng batas kung nasa isang nine to five job ka <clears throat> kesa kung singer ka.
Ah.
Kasi pag singer, para kang doktor eh, on call ka lagi
Oo.
Oo, oo.
eh.
Tama.
Eto, masikip yung buhay, nahirapan ako, pero maisa-schedule mo.
Oo. Ayun. <laughs> Pero ngayon po, nagpa-practice ba kayo?
Well, hindi rin dahil nga ako'y ah, tumatakbo.
No.
Although if by practice you mean tumanggap ng cases, may mga cases po akong hindi lang umabot sa korte kasi magaling ako mapagbati ng mga magkaaway.
Okay. Oh. Ayun.
Ayan importante.
<laughs>
<laughs> Settlement tsaka adjudication.
Kung lahat ng abogado ganyan eh, talagang amicably settled.
Ganun sana.
At yan ang hinahanap ng ano, ng Supreme Court, ha?
Di ba? Oo. Mm.
Oo.
Na wala nang pumuntang kaso sa kanila.
Mm.
Ay, totoo, totoo.
Ma- ma- matapos na sa baba.
Oo.
Oo.
Sa baba pa lang tapos na.
Mm, mm.
Dahil nakita naman natin yung patong-patong na kaso
Totoo.
Yes, oo.
na nag, ah, nag, nagkamurahan lang yung magkapitbahay, umabot pa ng Supreme Court.
O, ganun, oo nga.
Ay, <laughs> di ba? Yun ang masakit doon eh.
Yun na nga.
Opo, walang biro sa ang grace of God sa akin siguro dahil kilala nila ako. Parang lumalambot yung usapan.
Oo.
Yun po ang yun po ang
Ayun.
Ayun.
totoo.
Mm.
May trust kaagad, ano?
So,
Mm.
Oo.
ano po, ginigitarahan niyo muna at kinakantahan niyo
Ang,
Yeah.
ng Let It Be the One.
Serenade.
<laughs>
ah, pag ganun po kasi hindi na pro bono eh.
Ah, may bayad na.
Ah, may bayad
<laughs>
<laughs> Mas malaki.
na. Yung may kanta, may bayad na.
<laughs> Biro lang.
Yun.
Pero yung abogasya, yung
Ay, biro lang ha, biro lang.
Oo.
pagiging
<laughs>
Oo nga naman.
abogado, pro bono.
Oo.
Oo.
Eh kasi yun ang talent eh.
Pero pag uh, tumunog na yung gitara, abay,
Oo.
Naku eh.
patak na metro.
Biro lang po yan, biro lang po yan.
Uh, hindi kasi nga naman yun ang talent eh. Di ba? Mahal na yun, may talent fee na dapat yun.
Oo.
Ano?
Oo.
<laughs>
Tamang-tama pala, pwede kayong kuning ano, consultant ni Congressman Paduano para hindi gaano mainit ang ulo. Medyo ano pala, no?
May malamig.
Pampalamig.
Malamig dapat.
Pampalamig.
Malamig, oo.
Palagay nyo.
Oo.
Ah, kantahan ko na lang siya.
<laughs>
<laughs> Eh, pero anyway, kayo po bilang abogado, ano ba ang ano, ano ba ang uh, uh, ang inyong pananaw sa takbo ng ano, takbo ng Quadcom?
Eh, alam nyo, narinig nyo na siguro lahat ng mga ganito kong uri ng sagot na talagang, I think the rights of the...
Opo, opo.
Nakalagay po sa Constitution kasi na talagang the rights of the persons appearing in or affected by, di ba, such inquiries shall be respected.
Mm-mm. Opo.
Ang tanong ko po, ibabalik ko po sa taong bayan, nare-respeto ba yung rights ng mga tao? Like si Sir Benny, nag-appear doon.
Mm-mm.
Yung, yung to, to, real talk po tayo, do you think na, na respect ang rights ninyo?
Oo. Oo.
Well,
As,
Oo. Can
basta, eh,
di ba?
we ask uh, to, uh,
ede, eh, babalik ko, babalik na rin ko ah. Basta't ako, alam ko, nirespeto ko sila.
ah,
Di ba?
Oo, pero hindi yun nakalagay sa
uh,
Oo.
konstitusyon eh. Sila ang dapat rumispeto sa rights ninyo.
uh, yung Bill of Rights, ano?
Well, tama, tama yun,
Yes.
Yes.
tama rin yun. No? Pero,
And sa palagay ko, yung rights na yon, kaakibat na doon lahat pati rules of court.
Mm-hmm.
Rules against uh, hearsay, against yung mga pandadamay, which is res inter alios acta, lahat nun, hindi naman nasusunod. So I think yun yung delikado dyan sa mga hearing na ganyan.
Oho. Eh, yung pagharap po ni, ano, ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, ah, kasi ang sabi ng iba, mukhang ah, sa halip na yung mga miyembro at opisyal ng Quadcom ang magtanong, eh parang napaglaruan sila ng dating Pangulong Duterte.
Opo, I, of course, alam naman ng taong bayan na ako ay supporter ni Pangulo.
Mm.
Pero kahit po objective o patas lamang na opinion, ang sa palagay ko, ang ini-invoke lang lagi ni Duterte is yung rule of uh, fair play na obviously hindi po nasusunod sa mga gantong hearing.
Mm-mm.
Kung map- ako, maraming poignant uh, moments doon sa hearing na yon.
Mm-hmm.
Pero ang pinaka-poignant nung sinabi ni Duterte na, alam niyo po, ang daming nagsalita against me. Pwede bang may magsalita kahit isa lang for me?
Oho.
Mm. Yun! Para sa akin, yun yung pinaka-namutawi na moment. Mm. Dahil it means, kung hindi pa siya si President Duterte, hin- hindi siya magkakaroon ng chance na mag, pa, mag-present ng tao to argue for him.
Oo. Mm-hmm.
hmm.
So, I think something's wrong.
May nagtangkang nagsalita in, in favor uh, kay dating Pangulong Duterte pero mukhang nakuyog po eh. <laughs> Di ba?
Pati hopya, hindi makain tuloy.
Hindi, pati ano, si Congresswoman Trixie Cardema, di ba?
Oh, ay, isa
Ah, oo, oo.
O, di ba?
pa yun.
Oo.
Napakaganda ng ginawa niya, sa totoo lang.
Mm.
Uh, pinaalala niya sa atin na talagang by, by uh, napakalaking boto, eh talaga namang uh, sinang-ayunan natin yung ginawa ng Pangulo.
Mm-mm. Mm. Oho.
Pero instead, ang ginagawa natin, kinukrucify natin ngayon yung mm. taong pinagtanggol tayo.
Oho. Oh.
Napakaganda ng ginawa ni Drix. Pero wala, na ano siya ngayon.
Mm. Ngayon, natanggal pa ata sa, sa Quadcom, ano?
Natanggal siya sa ano, komite.
Oho. Benny, Nelson, kayo.
Well, of course, uh, tayo personally, naimbitahan tayo dyan at nakita rin natin kung ano yung dinanas personally ng inyong lingkod.
Mm.
Well, gaya na rin ng tanong, eh, narespeto ba tayo? I can say that uh, majority naman, no?
Oo.
Rumespeto sa atin na naniniwala doon sa sinasabi natin. But of course, merong iilan na hindi tayo kilala rin at hindi kumbaga walang pananaw sa ating kredibilidad, eh piniling tayo'y lapastanganin o bastusin, no?
Oo.
But with that, eh, ngiti lang ang may gaganti natin eh.
Oo nga.
Di ba? Ngiti lang ang may gaganti natin dahil uh, hindi mo maaaring tumbasan ng pagkakamali ang isang pagkakamali.
Oo. Oo.
Alam niyo po, meron lang akong gusto i-share na talagang saloobin ko dyan sa mga hearing, ano? Sa korte po kasi, di ba dumadaan muna sa piskalya to determine probable cause, di ba?
Opo, opo.
Yan.
Tama po.
Napaka-basic niyan, ano?
Mhm.
Yes. Kasi pag humarap ka na sa korte, ang dami nang mawawala sa'yo. Oras, pera, may kahihiyan sa komunidad.
Tama.
Private pa yan, ha, yung hearing na yan. It's in open court pero hindi televised. Mm. Pero may magdidetermina muna ng probable cause bago ka ilagay, i-expose sa rigors mm. of a hearing, di ba? Mm-hmm. Court. Mm-hmm. Pero ito, nasaan yung determination ng probable cause? Tapos, ihaharap ka sa taong bayan sa isang very public hearing, immediately offended na yung rights mo.
Oho.
Eh. Immediately eh.
Mm.
Magiging meme ka na yan. Mm-hmm. Masisigaw-sigawan ka na, hindi ka makasagot. Napakasakit po makita eh. So I think there should be a determination muna. Any reasonable basis bago ka muna iharap doon.
Tama.
Well, sa, sa akin, no, ang masasabi ko naman dito, eh, kaya naman natin tanggapin eh, yung mga ibinabato nilang akusasyon.
Oo, okay lang.
Although hearsay, di ba?
Oho, oho.
Pero paano kaya tatanggapin ng pamilya ko yun?
Ayun lang.
Yun.
Oh, yung mga...
Paano kaya tatanggapin ng mga kasama ko rito sa Saganang Mamamayan yung mga balitang yan na hindi naman totoo?
Oho, oho.
Opo, opo, opo.
Mm.
Di ba? Nakita naman natin hearsay, nagagamit patuloy ng mga taong mga makikitid ang pag-iisip against us, wherein alam naman natin na bilang uh, taong gobyerno no, na inaipaglaban natin yung karapatan ng ating mamamayan and of course yung ating kalikasan nung
Opo, opo.
Mhm.
Opo, opo.
tayo po'y nasa D N R.
Opo.
So dito po meron tayong mga naapakang paa ng mga taong lumalapastangan sa ating lipunan.
Oho.
Tapos ngayon tayo ngayon ang nagiging masama at itong mga naapakan nating masasamang tao ay nagkakaroon pa ng armas para sirain tayo. Yun, yun yung nasasabi ko lang dito na malinaw naman simula nung umpisa hanggang ngayong panahong ito, eh hearsay yung nabanggit yung pangalan ko eh.
Oh.
<laughs> Ba, yung ganun po ba, attorney, sa tingin nyo, eh, dapat lang natawagin ako roon at uh, iharap ako sa madlang people para lang masabi na nabanggit ako?
Naba, nabanggit ang pangalan niya. Oo, oo.
Oo.
O kasi para sa akin, nandiyan naman ang ombudsman. Nandiyan naman ang mga regular courts.
Mm.
Bakit hindi doon? No, at least dumadaan sa determination of probable cause.
Mhm.
Napaka-importante po kasi noon.
Mhm.
Parang yun yung switch eh. Kung you deserve ba na ikaw ay litisin man lang. Mm. Yung nangyayari dito na sabi nila, inquiry in aid of legislation, pero paglilitis na eh.
Mhm.
Kasi yun daw po, Attorney Jimmy, ano, kaya Benny, Kuya Nelson, ang mukha daw po ng Quadcom ay parang dalawa eh. Na, well, uh, in aid of legislation at saka meron silang kapangyarihan na yung may kinala, yun nga, yung aspeto ng paglilitis. Kaya parang sabi nila, hindi, trabaho din naman namin ito eh. Uh, bagamat hindi niya kami mga abogado, may karapatan kaming dinggin at bilang representante, marinig din ng mga kababayan natin ang mga paratang at masagot, ano ba talaga ang totoo sa bagay na ito?
Opo, sana walang magalit ha. Pero ang sa akin po ito ha, haharap kayo sa korte.
Mm-hmm.
Halimbawa sa regular courts.
Opo.
Ang mga judge dyan, fifteen years at least nag-practice ng law bago ma-appoint ng judge, no?
Oo.
Tapos yung mga lawyer nyo ang tatagal nag-aral. Ingat na ingat sila sa balancing of interest, no?
Mm-hmm.
Pagdating po sa Kongreso, hindi ko po sinasabing bobo lahat yan. Wala akong ganong opinion. Yung, pero sa totoo, hindi mo alam ang walang kwalifikasyon eh, except na boto ka.
Mm-hmm.
So okay, <clears throat> your job is to pass laws. Magpasa kayo dyan ng mga batas. Pero pagdating sa paglilitis, hindi ba dapat may konting requirement o background man lang sa paglilitis para to ensure that the rights of the persons appearing in or affected by such inquiries shall be respected?
Mm-hmm. Hindi pa pwede i-google yan, Attorney Jimmy?
<laughs> Alam ko yan, tinutukoy ninyo.
Hindi.
Yun nga ang problema eh.
<laughs>
We are, na, tayo po ay nasa isang henerasyon na kala natin yung quick information is reliable information.
Opo. Oho.
Eh, ang problema po, ang tagal po nagsanay ng mga abogado. Kahit ako ngayon, hindi naman ako pwede maging judge. Eh. Abogado na ako ngayon, hindi pa ako pwede maging judge.
Ay, opo. Oo.
Pero pagdating sa ano, porke ikaw binoto, pwede na.
Mm-hmm.
Yun po, kawawa po talaga mga tao. Kahit kalaban ko yan sa politika, ayokong mangyari yan sa kahit kanino man.
Mm-hmm. Aha. Yun daw po bang mga pag-amin ng uh, dating Pangulo sa Senado at maging sa Quadcom ay pwede bang gamitin yan na siya ay uh, makasuhan na po sa regular court ng Pilipinas at maging sa I C C?
Alam niyo po, dalawa kasing ano, no, aspeto ng evidence, no? Yung admissibility tsaka yung weight.
Oo, oo. Mm-mm.
Huwag na lang natin pag-usapan yung admissibility kasi mahabang pagtatalo eh. Doon tayo sa weight. Doon sa narinig ko, meron bang weight? Eh ulit-ulit, may bigat ba?
May bigat, oo.
Eh ulit-ulit namang sinabi ng Pangulo na sinabi niya lang sa pulis na gawin niyo yung tama, gawin niyo yung tama, ulit-ulit.
Mm. Mm-hmm.
No? Disregard the hyperboles dahil alam na naman natin yung presidente, di ba?
Oho.
So, ang para sa akin, hindi. Walang, uh, walang bigat at kung admissible, I am of the opinion na hindi.
Oho.
Hindi. Kasi, ano eh, uh, nasaan yung proseso?
Mm-hmm.
Yung uh, represented ba siya ng properly? Yung lahat ng ganon, ano? So, palagay ko, hindi.
Oho.
Unless isulat niya.
Ah, isulat tsaka pipirmahan.
Mm.
Ah, kaya pala yun
Ang pirma niya.
Tapos inonotaryo.
ang sabi, oh, yun pala sinabi ng isang uh, abogado rin doon sa Senado. Pero pero yung kasi yun daw eh, may, may minute yun eh. At saka uh, under oath, sabi ng Pangulo, I will take all uh, uh, moral and uh, legal responsibility
Legal responsibility.
Mm.
sa war on drugs.
Ay, totoo din naman ginagawa niya yun. He is taking responsibility.
Mm.
Eh, malinaw naman,
Oo.
Mm.
moral and legal.
Moral and legal.
Mm.
Pero hindi naman niya sinabi yung illegal.
Oh, legal. Oo.
Uh, uh, ano niya. Kasi syempre, galit din naman siya sa scalawag na pulis.
Oho.
'Di ba? Ang ang question naman from the get-go, no, mula no si, mulat sapul, ang tinatanong lang naman natin is kung state-sanctioned yung ginawang mga katiwalian or are these regular, regular na mga katiwalian ng mga kapulisan.
Oho. Pero kung hindi natin siya pwedeng idemanda, pwede bang ang dating Pangulo na maghain? Kasi di ba sabi nila kung sumusobra na pala sa kapangyarihan itong Quadcom na ito at wala kasing nagtatanong sa korte, baka pwede naman pangunahan na ng Pangulong Digong na sabing ipahinto nyo na yan, nagmamalabis na kayo sa inyong kapangyarihan.
Well, if you follow the, kung susundin po natin ang konstitusyon, pwede. Kasi kahit ano pong grave abuse of discretion amounting to lack or excess of jurisdiction, ay pwede namang ihain sa korte.
Ah, oho.
Pero ako, ewan ko kung gagawin niya ng, ng Pangulo, no?
Mm-mm. Mm-hmm.
Pero pwede. Bakit hindi? Eh, mukha naman talagang may grave abuse eh.
Ayun. Kahit isa atang simpleng taxpayer, pwedeng gawin yun kasi sa tingin niya ay, uh, uh, di ba?
Oh, if it's a waste of taxpayers' money, the taxpayers should...
But ang tanong dyan, saan mo naman isasalang?
Oo.
Regular courts.
Oo.
But of course, regular courts, alam naman natin, di ba, na baga, eh, ito yung admin eh.
Regular courts. Mm. Mm.
Kaya, hindi ba helpless yung mga taong naaabuso na sinasabi natin?
Mm-hmm.
Ay, ako naman po as an officer of the court, no, gusto ko naman pong maniwala na na gumagana ang korte natin, ang ating judicial system. Kaya nga natin hindi dapat pinapapasok ang I C C.
Oo. Ayun, tama, oo.
Kasi gumagana naman yung korte. Alam mo, the question lagi is, meron bang mga skalawag?
Mm.
Whether judges o police o kung ano man. Siyempre meron. Saan ba wala?
Totoo.
Di ba? Ang tanong is if, is it the defining characteristic of the system?
Oo nga, no?
Sobrang prevalent ba? Parang hindi naman.
Oo.
Mm, mm.
Kasi di ba sa police nga, meron tayong ninja cops, meron tayo sa mga hukom, eh, meron tayong hoodlum in robes, di ba?
Oo.
May mga ganun,
Oo.
Mer- meron tayong tinatawag na bad egg talaga eh, no?
di ba? Oo, oo.
Oo, pero kung, kung gumagana ba ang korte, gumagana mm. naman. So file in the regular courts. Pag he doesn't get the justice he feels he deserves, i-appeal yung pataas.
Oo, oo.
Up to the Supreme Court.
Sa tingin mo, attorney, ano ang ending nitong Quadcom hearing?
Wala.
Wala.
Yun ang tingin ko.
Oo.
Kaya nga tingin ko it's a waste of taxpayers' money. Tingin ko wala. I think hindi naman sila talaga naghahabol ng hatol.
Ay, palagay ko sa puso nila, alam nila na hindi to aabot talaga sa korte.
Aha.
Tingin ko ito ay pambabakbak.
Ah.
Yung, uh, honest ha, alam ko po marami tayong iba-ibang mga paniniwala. Pero ang sa akin, kaya ako kinagagalit na to, kasi yung peace of mind ng bawat tao, ng taong bayan, sirang-sira na.
Aha.
Nag-aaway-away na naman tayo. Tap, buti nga dati, eh, pinag-aawayan natin yung termino ng presidente, uh, Duterte.
Ah, opo. Oo.
<clears throat> Tapos na, siya pa rin pinag-aawayan natin.
<laughs>
Grabe. No? So, sa akin, ano, move on na tayo.
Aha.
So ang tingin mo dito, attorney, ito ay parang trial by publicity.
Oh, it's obviously. Oh.
Ang at ang motive nito ay politika, politika.
Sirain ng partikular na tao. Oh.
Alam nyo, ang hirap naman itanggi na political yan. Na
Oo.
Mm.
I, I think any, oo, kasi any reasonable mind will see.
Mahirap tingnan kung anong motibong iba. No? Ah, ah.
Mm.
Political po yan. Ngayon, meron bang ibang aspeto? Siguro naman. I think may ibang congressman dyan na naghahanap talaga ng sagot.
Mm.
Mm-hmm.
Pero they are in the wrong forum.
Ah.
Sila po ay nasa maling forum. Pumunta po sila sa korte, pwede rin naman i-publicize yun.
Aha.
Ah, ah.
Pero doon sa punto ng in aid of legislation, ginagawa nila ito para mag-akda ng mga batas. Meron na naman daw po mga batas eh, na nagawa sila at uh, mukhang uh, naiha, nagiging bunga naman daw po ng Quadcom hearing na ito, Attorney Jimmy.
Well, of course, ang dali mag-justify.
Okay.
Pero you know, the law is, ang, ang law ay laging uh, sa intent tumitingin.
Mm-hmm.
Totoo bang yun ang intent nila?
Mm.
'Di ba? Kahit naman sa murder, eh, titingnan mo, to, intention niya bang patayin yung tao o aksidente lang ba?
Aha. Oho.
Ito, intention ba talaga nila isulat yung batas?
Kaya nga merong di- yung difference yung homicide tsaka yung murder.
Mm-hmm.
Oh, correct.
<laughs> Kung nasaan yung intent.
Correct. So ito rin ay gusto ko ibalik yan sa ating mambabatas.
Aha. Mm-hmm.
Totoo po bang intent nila ay yung to create legislation? O political ba yan? Eh ako, ako po ay malayang Pilipino at ang aking opinion ay political yan.
Aha. Doon sa punto ng ano, mukhang uh, hinihikayat na, willing na willing na ang dating Pangulo na papasukin ng I C C sa Pilipinas eh. Diba? At magpapaimbestiga na raw po siya. Ano ang uh, tingin niyo doon?
Alam mo, hindi yun yung tingin ko dun sa mga sinabi niya kasi ginamble-jumble niya eh, no?
Oo.
Medyo, uh, as usual, yung kanyang mga chess moves, ano?
Aha.
Pero ako, sa palagay ko, dun tayo sa batas. Wala namang bawal na mag-imbestiga yung I C C eh.
Okay.
Iba naman yung investigation sa cooperation.
Aha.
No? Kung gusto nila mag-imbestiga, mag-imbestiga kayo.
Aha.
Pero to actually uh, obtain documents, o tayo magsasubmit, iba, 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 teka.
Or submit ourselves.
Aha.
Kasi marami tayong issues tungkol sa Rome Statute na kailangan pag-usapan.
Mhm.
Jurisdiction, complementarity, kung ano ibig sabihin ng cooperation versus continued consideration. Magkaiba yon.
Aha.
So, Palagay ko walang jurisdiction. Uh, yun ang punot dulo niyan.
Aha. Pero kung halimbawa, yung, kasi sabi nila ngayon, eh, online na naman, di ba, Nelson, kaya Benny, yung naging pagdinig ng Senado at saka ng Quadcom, baka hindi ba pwedeng i-extract na lang natin doon at ipagawa na lang, di ba, yun na ang ebidensya, isumite natin sa I C C.
Yun na yung ebidensya. Mm.
Eh, kahit po ang I C C, kung basahin niyo yung Rome Statute, una, una wala akong jurisdiction na nakikita.
Mm.
At and I am, marami akong kasama dyan sa pag-iisip na ganyan.
Aha. Mhm.